Kay Leni tayo!
Ni tayo!
Yeah!
Oh, diba?
Teka, hindi pa ako tapos.
Teka lang!
Kay Leni tayo!
Ni tayo!
Uy, si Tatay Diggs nila.
Mm. Oh, oh, diba?
Nasa kama.
Nakakulambo pa eh.
Oo, tapos nakita mo yun, nasa sofa.
Ay, oo, naka. Mm.
Kita mo rin yun. O ngayon, nasa Hague.
The Hague.
Ah, ah.
<laughs>
<laughs>
Dahil ang dami ng ganap kahapon na nakakaloka. Naku, mga kabatang helmet, may nachika pa ako.
Ito munang sa inyo.
O, diba? Ang daming ganap ni V P kahapon. Hindi na ako nakapag-update. Nakakaloka dahil nga nag-live tayo kahapon. So, syempre, nagtrabaho muna tayo mga kabatang helmet para may pangkain tayo at may pampasweldo tayo sa mga pulpulito. <laughs> Pero ayan nga.
Ah!
Diba? Yan yung mga ganap ni V P Leni. Grabe, no?
Kay Leni tayo!
Kay Leni tayo! Na-invite siya ng Canva.
Woo!
Canva Philippines. With Leni Robredo!
Leni Robredo! Ano ba yan? Hindi tayo nagsabay.
O, di <laughs> Yan, di tayo sabay-sabay. Pero ayun nga mga batang helmet, no? Super busy talaga ni V P Leni.
Yes!
Kasi naman yung iba dyan, kinakatok na ng reporter, wala sa opisina.
Ah, sino yun?
Asa na ba?
Sino? Bato, bato, pick, antibiotic.
Antibiotic. O, teka lang, videographer.
Ano?
Naku, mga batang helmet, nakita niyo naman yung mga eksena kahapon. Pang Oscars!
Huh?
Pang FAMAS! At may nag-beatbox. O, diba? Pero, ay nga, mga ba- ay, may nagtaray. <laughs> Nal- naloka ako doon, mga kabatang helmet.
Ah, sige, sige.
Kasi syempre, kahit sabihin natin na bugso ng emosyon, dala ng emosyon, but still, men in uniform tong kausap mo.
Oh, oh.
And hindi sila basta-basta dahil ito yung mga taong, diba?
Oo.
Medyo,
Yes, mga person in authority at kapag ganyan, bawal na bawal na pagbantaan.
no, mm,
Kahit mga teacher pa eh, mga person in authority yan, huwag mong babantaan.
mm, kahit kami.
Oo, oo, di ba?
Mm. Pero ayan nga mga batang helmet. Tapos, meron pa nga yung kumakalat sa social media na hinaras daw kasi napunit yung damit. Ang sabi ko naman, baka may tas-tas na.
Oh? Oh? Sino yan?
Ay, eto pa mga kabatang helmet. Nandun na kasi Tatay Diggs nila sa The Hague, sa the Netherlands.
Saan? Oh.
Pero Ang daming ang mga ano, no, videographer, ang daming naging <laughs> abogado.
Oo.
Mga da, ang daming mga naging instant analyst. O, diba?
Oo.
Ang daming nagbigay ng mga talagang kuro-kuro. Pero ito nga yan. So, pwede palang mag-bail si Tatay Diggs nila if ever.
Yes.
Pero, hindi siya makakalabas ng dahig. Doon lang talaga.
Mm.
And, wala naman daw no death sentence yan eh. Talaga maximum of thirty years yata.
Mm. Ayun.
Ang ano, mm-mm, yung parang ano, pagkakulong, oo, parang ganun.
Penalty, oh. Sentensya.
Oo, yung sentensya. Pero tingnan natin, abangan natin, no? At nandun na nga daw yung mga ibang mga witnesses sa dahig.
Oo. Ah.
Pero, meron daw kasing dalawang pangalan na next in line.
Sino 'yan?
Kaya siguro wala sa opisina kasi kinatok nga.
Si Sina.
Pero ayan nga.
Tok, tok, tok?
Pero lumipad na rin yata doon si Madam Sara Duterte, no?
Ah, lumipad na.
Kasi para pag-uusapan yata.
Saan papunta?
Sabi sa the Netherlands, saan ba? Sa Hong Kong? <laughs> Sa China?
Ah.
Saan ba? Hindi, sa the Netherlands nga. Sa Netherlands, di ba?
Ah.
Pero ayun nga, mga kabata helmet, eh, dito tayo kay V P Leni. Kasi dito positivity lang talaga.
Yes.
Tuloy lang talaga ang pagbe-benchmark, tuloy lang talaga lahat ng mga speaking engagement ni V P Leni.
Oo. Dami niyang meeting. Ano ba naman yan, Attorney Leni? Kadami mo namang mini-meeting.
Ganon talaga si V P Leni, videographer. Walang nasasayang na araw dyan, walang nasasayang na oras dyan.
Mm. Oo.
Basta para sa ikaangat ng buhay ng bawat Pilipino, ay talaga nagbibigay ng serbisyo totoo si V P Leni. Pero ito pa, Leni tayo!
Kay Leni tayo.
Leni Robredo!
Robredo.
Oh, oh.
Ah, ah, ah.
Uy, excited na akong marinig ulit yan, videographer.
Hmm. Leni Robredo, angat buhay lahat.
Ang presidente, ano ka ba? Uy, teka lang!
Oh.
Ay, bago ang...
Ang presidente, Leni Robredo.
Leni Robredo! Pero bago yan, mga kabata, helmet nga gusto mga video na to, kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi updated sa lahat na may na-upload po namin ni Videographer. Pero nakakaloka lang talaga. Ang dami ko na namang in-unfriend, ang dami kong blinak sa F B ko.
Mm.
Okay lang na wala na akong kaibigan <laughs> sa F B ko.
<laughs> Wag mo daw i-unfriend. Wag mo daw i-block.
Kasi na, hindi ko lubos maisip mga kabata helmet, yung mga dati kong teacher, lalo na yung mga history teacher, mga social studies teacher, na talagang ano, sabi na salamat, Pangulong Duterte.
Ah. Mm.
Salamat, Tatay Digong, sa iyong serbisyo.
Oh, oh.
Nandito lang kami. Hindi ko talaga lubos maisip na yung mga ganong klase kong teacher na madasalin pa naman, palasimba, nagtuturo pa ng, alam niyo yon, C L E.
Oh, oh, oh. Ba, sino yan?
Pero, pero umiidolo at pumapanatiko sa isang gumawa ng programa para mangitil ng libo-libong buhay.
Sino yung teacher mong yan sa C L E?
Huwag na natin i-name drop dito.
Ay, ako meron.
Yung library nyo! <laughs>
Oo, sa nagngangalang eh,
Itlog. <laughs> Pero,
Ah, kaya pala ganun kayabang.
o, diba?
Kaya pala sabi ko lang sa kanya, "Hoy, si Duterte pala taga sa inyo, sa Mindanao."
Hmm.
O bakit?
Ganun kagad sabi niya.
Oh, pero, oy, teka lang te, tatanong lang ako.
Alam nyo, sige nga mga kabatang helmet, comment down below nga dito ng mga trolls, ng mga bashers, ng mga D D S. Kung ano ba yung naiambag sa kanila ni Tatay Diggs sila para ganito na lang sila ka-invested, 'di ba? Sa pagiging panatiko, sa pag-iidolo nila. 'Di ba?
Hindi ko siya,
Kahit sabihin mong gumawa na ng mali, may mali nang ginawa, but still, sumusuporta pa rin sila. Anong nakita nila?
hindi ko alam ba't ganun ang ugali niya nun.
Yung library nyo?
Oo, pero ngayon ko napagtanto, kaya pala.
Mm. O, diba? O, basta mga batang helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko naman sa buhay, nag-helmet din ang mukha tips setting better every day. God bless everyone. Bye! Uy, teka lang.
Hmm.
Sino ba si Paolo Tantoco?